Good morning! So, susundo ko kay Primo. School day. Let's go. Duty muna. Ay. Alright. School day ulit. Panay bagyo. Pero kailangan pang ano pa ba? Sa wakas, may klase na ulit. Grabe kasi yung bagyo. Ayan na. Sundo nga siya. Ayan na. Eh. Sumundo ako sa mga kids. Yeah. Pati ng star niya. Patingin, patingin. Pati ng star, Primo. Where's your star? Ah, patingin ako. Uy!
Ito.
Patingin po ako. Asan? Wow! Wow, galing ah. Galing ah. Yeah. Duty muna. Good morning.
Ama bola.
Then, balik sa mission. Alright?
Bait, bait.
Kunin ang milyon. Brrrah. Yes! Magandang araw. It's all good. So, tapos na sa duty ng aking anak. Balik sa daily life, balik sa mission. May pagsuntukan sa kahirapan. And get the money. As always, dapat hindi na money, word ko eh. Get the millions. Let's go. Have a great day, everybody. Have a great day. Hey! What? Hindi ka nag-iisa. Hey, hindi ka. Okay, advice ko na din to. Sa lahat ng... Okay, if you're having a bad day, medyo bad trip ka, yo, makinig ka ng good music. Huwag ka magpalamon. Huwag ka mandamay ng bad trip mo para good vibes lang lagi. Makinig ka ng good music. Kahit ano, basta good music. Kaya good music, di ba? Para maganda ang araw mo. Have a great day, have a great day. Yeah. Ano? Tara, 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 tara. Kilos, kilos, kilos. Let's go. Di ka nag-iisa.
Ayun nga ho. So, ano ba? Siguro, best move talaga yun na lang din. Sige, para mabayaran ko din, para bumalik kaagad din yung credit limit ko.
Oo, ang revolving.
Go.
Kape.
Yeah, let's go, let's go. Kumusta yung padre ko, oh?
Tambay.
Yeah, Miss Pares! Kung alam niyo.
Iniwan kami, pupuntang Palawan ng tropa.
Uy, ano, mag-Hong Kong kami. <laughs> So yung audience ng motor, mas lalo ko sila naabot.
Ah.
Mas lalo sila na ganun.
Yun na to, yun na yun eh. Yun na yun talaga eh.
Diba? So, paano nga ba ang promoting?
Kailangan nila yun eh.
Kung appearance sa lugar, yung ginagawa ko, nag-business mga kasama ko. Ano kumita ba tayo? Wag mo akong kakausapin ng ganyan. Alam ko ginagawa ko. Toll gate, expenses, hotel, pagkain, nai-enjoy. Basta nag-promote ako, ito lang lang likes, huwag mo papansinin yun.
Kaya mo lang.
Yung tinanim ko, eh pabalik na no. Then, so sumabog na ako sa Visayas Mindanao. Tapos, bili mo, dumadayo pa ako ng mga show-show. Oo, di ba?
Oo, sipag mo nun eh.
Oo. Sipag ko umataw. Ngayon, bumagsak yan.
Go. Ha?
Oh, wag wala sa Canada.
Oo nga no.
Oh, bakit? Bakit?
Sila Omar lang ang nandun eh.
Oh, tinanggal siya ni Gloc-9 ah.
Ah, tinanggal na siya.
Hindi, tinanggal. Siguro, sinama. Dapat kasama siya ron ah.
Baka ma-attitude.
Sino? Sino? Eh, ba't di ba panay kalat nga? Makalat nga siya, di ba? Oh.
Si Y, si anong, si Hail Mary ang nandun ngayon.
Oh, eh, pinsan niya yun.
Ah.
Samantalang ang humugot ng karir niya, oh.
Si Shanti.
Fault mo yan. Eh, yung nagagawa ng akala mo, yung kinang mo palagi nandyan.
Ah.
Andyan naman talaga yung kinang mo. Pero, yung pag-uugali mo, iubra yan.
Yun talaga.
Oo.
Ba't siya dinali? Puta.
So, yung mga story na ganyan, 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 ganyan. So nakadalawang container ako, di ba? Okay lang, sige, tuition fee. Pero, ang laki din ng impact sa akin nun. Bakit? Bakit? So, yung audience ng motor, mas lalo ko sila naabot.
Ah.
Mas lalo sila na ganun.
Yun na to, yun na yun eh. Yun na yun talaga eh.
Diba? So, paano nga ba ang promoting?
Kailangan nila yun eh.
Kung appearance sa lugar, yung ginagawa ko, nag-business mga kasama ko.
Ano kumita ba tayo? Wag mo akong kakausapin ng ganyan. Alam ko ginagawa ko. Toll gate, expenses, hotel, pagkain, nai-enjoy. Basta nag-promote ako, ito lang lang likes, huwag mo papansinin yun.
Kaya mo lang.
Yung tinanim ko, eh pabalik na no. Then, so sumabog na ako sa Visayas Mindanao. Tapos, bili mo, dumadayo pa ako ng mga show-show. Oo, di ba?
Oo, sipag mo yun eh.
Oo. Sipag ko umataw. Ngayon, bakit hindi ako matindi ngayon? Ba't hindi ako nakakalabas ngayon? Family car. <laughs>
Family.
Family car? <laughs> Pamilyahin ganyan? Ano yan, Shelane? <laughs> Yo! Mula Bank Gaming to bumisita na tropa na about sa business gaming din ngayon. Media partner naman. Let's go, Lente. Let's work, let's work, let's work. Wala ka naman lakas, Eugene. Lobat siya, par. Pagod siya. Let's go. Hataw kami. On work. Yeah. Yo, nakaka tatlong meeting na ako. Then, final video shoot naman. Hataw pa, work pa.